Mariing itinanggi ng National Grid Corporation of the Philippines ang paratang sa kanila kaugnay sa malawakang blackout sa Panay Island. Yan ang ulat ni Alan Francisco.
What is most lamentable is that this island-wide blackout was preventable. As the Independent Electricity Market Operator of the Philippines has pointed out, there was a 2-hour window when the National Grid Corporation of the Philippines, or NGCP, could have proactively called on the distribution utilities and electric cooperatives in Panay to reduce their load in order to prevent an island-wide subsystem collapse.
Yan ang binigyang diin ng Department of Energy kung saan sinabi nilang dapat managot ang National Grid Corporation of the Philippines o NGCP kasunod ng anilay lapses o kakulangan sa pag-deliver ng serbisyo. Lalo na ang umano'y pagpapahaba ng power interruption sa mga apektadong lugar sa Panay Island. Sa briefing, sinabi ni Energy Secretary Raphael Lotilla na naiwasan sana ang insidente kung naagapan ito ng NGCP.
To fully carry these out, we reiterate the instructions given by the President after the April 2023 incident for NGCP to be transparent to all stakeholders, local government units, distribution utilities, power generators, and to the DOE and PRC.
Pangalawang pagkakataon na ito ayon kay Secretary Lotilla sa loob ng wala pang isang taon na ang Panay Island at ilang bahagi ng Negros Occidental ay nakaranas ng power interruptions. Tiniyak ng kalihim ng DOE ay tutulong sa pangasiwa ng matagal nang naaantala at bagong transmission projects. Tuloy rin aniya ang pakikipag-ugnayan nila sa NGCP upang tiyaking matatapos ang mga proyekto gaya ng Panay Negros Cebu Backbone Project na ilang beses nang naantala at ngayon ay inaasahang matatapos sa March ng 2024. Ang Mindanao Visayas Interconnection Project naman na unang itinakdang matapos noong December 2020 ay na-move na sa January 25 ngayong taon. Aprobado rin ng DOE ang panawagan ng ilang mambabatas na imbestigahan ang nangyaring power outage. Ang NGCP sa kanilang statement, itinanggi ang alegasyon laban sa kanila na nabigo umano silang i-stabilize ang transmission system. Sa halip na gamitin ng NGCP bilang umano'y scapegoat, hinikayat nila ang mga policymakers na maging objective sa paghanap nila ng katotohanan. Alan Francisco, para sa Bayan.